At bagamat po tayo mga bago-baguhan lang na mag-alaga ay kailangan po ay maging veterano po tayo sa pag-aalaga. Kasi ito po ang ating sinimulan, ito po ang ating tatapusin. At dito po ay kikita po tayo basta tayo ay maayos lang mag-alaga po ng ating mga biik. At kailangan po ay tama proseso. Sa unang kuha nyo po ng biik, ay kailangan nyo po wag po munang pakainin. Dahil kapag konforme po sa layo ng inyo pong pinanggalingan ng biik, pahinga nyo po muna siya at kinabukasan nyo po siya pakainin. Kasi po, may stress po ang inyong biik pagka inyo pong pinakain po siya kagad. At kailangan po, nasa tamang pakain, proseso. Ang pakain ko po pala sa ating biik ay 3 beses po sa isang araw. Kaya mabilis po silang lumaki. Sa nga po pala guys, dapat hindi nyo po siya paliliguan pag wala pa po siya isang buwan kasi manipis pa po ang kanyang laman. At ay ang kanyang po palang taba ay manipis pa. Medyo front pa po siya sa sakit. At sa loob po ng isang buwan ay kailangan po maingat pa ang pag-aalaga nyo po sa inyong mga baboy. At sana po ay may natutunan kayo sa ating binahagi kahit kaunti lang po ang tutorial. At kaya po ang ating mga content ay iba-iba po kung about sa pag-aalaga at iba pang pagluluto. Ayun po ang ating mga ginagawa sa pang-araw-araw na buhay. Kasi po marami po kami alaga, may baboy, manok. Kaya po iba-iba po tayo ng content. At iba po, good vibes na lang po yung iba. Tulad po niya, may bagong datong din po tayong mga puppies. Ay kailangan po, nasa tamang proseso rin po. Bawat alaga, kahit ano po ang inyong alagaan, kailangan po nasa tamang proseso. Hindi yung basta nagusto lang po natin mag-alaga. Kailangan po kung maintenance. At tulad po dito sa ating mga baboy, kailangan po maintenance din po ang pagkain niyan. Continuous po ang pagkain ng baboy. At kailangan po kung kayo mag-iisip ng mag-alaga ng baboy ay continuous din po na kayo po ay may pera pambili ng feeds kasi po napakamahal po ng feeds ngayon. Sa mga mag-aalaga dyan, hindi po basta-basta lang din. Pero kikita po kayo sa baboy, pero kailangan din po mamuhunan. Puhunan, pagod, at yung pangalawa, yung pagpapakain ng continuous. Yun lang po guys. At hanggang dito lang po guys. At sana po may natutunan kayo kay Jasper TV. At maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta. At hanggang dito lang po at next week po. At comment below na lang po kayo sa baba upang malaman po natin ang mga katanungan nyo ay ating sasagutin. At ang gusto nyo pa pong malaman ay masasagot po natin yan. Comment na lang po kayo sa baba. Maraming salamat po guys. At eto nga guys, maglalagay na po tayo ng pagkain natin sa baboy.
Feeding guide po tayo ngayon guys. Eh, marami po tayo alaga. Pre-starter po muna ang ating ginagamit. Pagkain. Kasi malapit na rin po silang magpalit po ng pagkain. Next week, papalit na po tayo ng pagkain niya. Papunta na po siya sa grower feeds. Dire-diretso na po siya. 2 months po ang hintayin po natin pag po siya mabenta. Pero malaki na po ang ating baboy. Po kasi tansyado ko na po to, 1 kilo. At tansyahin nyo po yung dami niya, kung ilan po yung alaga nyo, at kung sasakto. At kung hanggang mapapansin nyo po yung kung hanggang saan sila aayaw, o doon nyo po sila tigilan bigyan ng pagkain. Pagkaayaw na po nila. Let's. Tara, guys. So, ayun nga guys, mga naghihingi na sila at mga gutom na gutom na, nanghihingi na po sila ng pagkain yan. Ngayon po ay oras po ay mag-aalas 5 po. Ngayon. 5:30 ko po sila pinakakain. Ngayon po medyo naaga po tayo ng pakain po kanina sa kanila. Kailangan po mag-aalas 5 po natin sila bigyan. Ayan po. Let's start po tayo. At ayan nga po, kumakain na po sila. Ayan. 1 kilo pong mahigit ang nakakain na po nila. Ayan po, napakalaki na po nila. Bilis po sila lumaki. Nung nakuha po namin siya, 19. Ngayon po, mag-iisang buwan, malapit na po siya mag-isang buwan. At malapit na rin po tayo magpalit ng grower feeds sa ating mga alaga. Ayan. Tamang pakain lang po ang kailangan natin gawin.